Forget about the price tag. Money, money, money. Ah! Hello mga Mars and Pars! For today's video, ipaprank natin ang aking josawa. Ayan, ipaprank natin siya. Yung sasayaw ako sa camera na akala niya walang damit. O, diba mga Mars and Pars? Ipaprank natin siya. Sasayaw ako ng camera na ganyan-ganyan. Tapos akala niya na wala akong damit. Tignan natin kung ano ang magiging reaction niya. Ay. Ayan, maghahanap muna ako ng... Itatago ko muna yung camera. Ayan, mga Mars. So, dito ko itatago ang camera. Oh. Ayan. Para hindi niya talaga makikita na may camera dito sa loob. Ayan, oh. Wala talaga siya dito. Ayan. Maya-maya mga Mars and Pars, papasok yan siya dito na akala niya talaga na walang camera dito sa loob ng bahay. At maliligo lang ako sandali mga Mars at isusuot ko tong tube. Itong tube ang isusuot ko mga Mars. Tapos magtatawa lang ako. Ayan. Tapos mag-usap-usap muna kami din. Ayan. Tatanggalin ko yung towel. Ayan. Tatanggalin ko yung towel mga Mars. At tingnan ko kung ano ang magiging reaction niya. Diba? Kinakabahan ako mga Mars kasi first time ko gagawin talaga to kasi alam na alam ko talaga yung ugali ng aking josawa. Tara, maliligo muna ako mga Mars. Balik ako. B, cellphone! D! Man. D.
Saan yung TikTok? Baila lang yung kaya, baila ng camera para mucho viewers. Everybody looks to the left.
Woo!
Gonna feel that, yeah. When they don't that tonight, it's not about a many, many, many. You don't have many, many, many. But a dollar road. Forget about a price tag. Money, money, money.
Puro ka?
<laughs>